Sa iba pang balita, naniniwala ang IBON Foundation na mas kinatigan umano ang mga employer sa desisyon na aprubahan ng 35 pesos na aumento sa sahod. Giit nito, wala umanong ipinakitang datos ang mga employer sa mga naging pagdinig para masabing hindi nila kakayanin ang nooy mungkahi pa lamang na taas sahod. Ating alamin ang detalye mula kay Alia Ikatlo.
Mas pinanigan ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board sa National Capital Region ang mga employer kaysa sa mga manggagawa. Ito ang binigyang diin ni Sonny Africa, Executive Director ng IBON Foundation sa DZRH, kaugnay sa 35 pesos na wage hike. Ayon kay Africa, sa kanilang pagdalo sa wage hearing kasama ang mga kinatawan ng grupo ng mga manggagawa at mga kumpanya, walang ipinakitang datos ang mga employer para patunayang hindi nila kakayanin ang wage hike. Nagpresenta lamang umano ang mga ito ng opinyon pero walang ipinakitang financial statement. Magkano ang binabayad sa mga manggagawa upang malaman kung may epekto nga ba sa kanila ang dagdag na sahod sa mga minimum wage earner. Pagkukumpara ni Africa, ang kanilang grupo ay pinaliwanag sa wage hearing ang datos mula sa Philippine Statistics Authority patungkol sa sahod ng mga manggagawa at tubo ng mga kumpanya. Batay niya rito, lumalabas na kahit magpatong ng 150 pesos across the board na wage hike ay maglalaro lang ito sa 11% na tubo ng mga kumpanya. Binanggit din ni Africa na ang sahod ng mga manggagawa ngayon mula sa 16 na rehiyon sa bansa ay mas maliit kumpara noong 1989.
Talagang may batayan, sinasabi nila na makapinsala yan doon sa kanilang negosyo, tataas ang presyo ng bilihin, magkakatanggalan. Sige, okay lang. I mean, kung mali yung mga argumento ng manggagawa, ng mga akademiko, ng IBON, ipabulaanan niyo yung argumento namin. Hindi pwede yung pag-express ng opinion at lalo-lalo nang hindi dapat pakinggan lamang ng Regional Wage Board ang isang opinion.
Para sa MBC TV Network News, ito si Aliyah Ikatlo, Sama-sama tayo, Pilipino.